Update ni Kim Chiu, ang love life ko ay nakahang ngayon. Trending sa social media ang naging revelasyon ng T V host actress na si Kim Chiu sa gitna ng kontrobersyang hiwalayan nila ng longtime partner na si Xian Lim. Ito ay matapos usisi ng Diamond Star na si Maricel Soriano ang current love life ni Kim. Mapapanood sa latest YouTube vlog ng batikang aktres na naging yaya for a day siya ng Chinita Princess. Kitang-kita na kinarir ni Maricel ang pagiging yaya niya na kung saan ay lagi siyang nakabuntot at nakaalalay sa aktres habang abala ang huli sa kanyang pag-host sa noontime show na It's Showtime. Sa labimpitong minute video, talaga namang pinupunasan ng pawis, binibigyan ng tubig at pinag-serve pa ni Maricel ng pagkain ang kanyang alaga. At habang naglalakad nga ang dalawa sa hallway ng A B S C B N, diretsahang tinanong ng Diamond Star si Kim tungkol sa estado ng kanyang love life. Ang dami-daming nagbubulungan, kamusta raw ang love life mo? Usisa ni Maricel sa aktres. Halata sa naging reaksyon ni Kim na siya ay nabigla at hindi na muna nakasagot. Dagdag ni Maricel, tinatanong nila love life mo eh. Hindi naman ako makasagot dahil hindi naman ako ikaw. Tugon naman ni Kim, sino nagtatanong sa'yo? Mga fans mo, nagtatanong sila, ani naman ng bitter ng aktres. Biglang napahalakhak si Kim at sabay sabing, ang love life ko ay nakahang ngayon. Parang telepono ba? Pabirong follow-up question ni Maricel. Sagot naman sa kanya ng Chinita Princess, oo. Pagkatapos niyan ay tila iniwas na ni Kim ang topic at bigla na niyang inayang kumain si Maricel. Mister Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.